Kaya ako nga kinuha to kasi 4K yung eh. What up sa inyo mga animal? Ang bilis ko talaga magutom. Yung napanood nyo kanina, yun yung kinainan ko kanina, Aqua Vera's Eatery. Napakasarap. Ayos din yung mga pagkain nyo. Punta kayo sa may Kogyo Gate 1. Kogyo Gate 1 lang pala. Basta malapit lang yun. Masarap yung pagkain doon. Ha? Shoutout nga pala sa Aqua Vera's Eatery. Napakasarap ng pares nyo. Dumako naman tayo kung anong meron ngayon, no, mga animal. Nung nakaraang vlog ko, birthday ng tito ng girlfriend ko, na si Tito Ron. Happy birthday ulit. Tsaka si Baby Tyrone, happy birthday ulit. Kaya ngayon, may susubukan tayong vlog para sa mga vapers naman to. Kasi naku-curious talaga ako sa kanilang lahat. Gusto kong marinig yung mga dahilan nila. Gusto kong marinig na nanggaling sa bibig nila kung ano ang dahilan ng pagbe-vape nila. Isang tanong lang naman eh, bakit ka nagbe-vape? Ako kayang-kaya ko sagutin yan. Bakit? Bakit ako nagbe-vape? Nagbe-vape ako kasi gusto kong iwasan yung yosi. At syempre sa awa ng Diyos, naiwasan ko na siya! Tama, thank you, thank you. Tama na, tama na. Thank you, thank you. Tumahimik na kayo! Okay, sige. Tatanong lahat natin dito sa may MaztahLei Vapor Crib. MaztahLei Vapor Crib yan. Hindi, ano to eh.
Bantay lang ako dito. Ano lang ako ha, builder. Tauhan lang ako dito, stop lang ako dito. Kaya magtitrip lang tayo. Sasagutin natin lahat ng mga customer na pumasok dito. At sa mga ayaw sumagot, wag na lang natin pilitin, no? Sasagutin lang natin sila. Ano, tulungan niyo ako, ha? Let's go! Ay, putang ina, teka lang pala, maglilinis lang ako. <laughs> Kalimutan ko na maglinis, eh. Maglilinis lang ako, ha? Ah, sige, samahan niyo ako maglinis. May tanong ako sa'yo. Bakit ka nagbe-vape?
Unang-una para sa baby ko kasi bagong panganak yung asawa ko eh.
Okay.
Tsaka pangalawa, to quit smoking na rin.
Okay yun, sir. Sige, salamat, sir.
Thank you, boss.
Okay, thank you. Tol, bakit ka pala nagbe-vape?
Para matigilan ko yung pag-iyosi ko eh.
Ah, matagal ka na ba nag-yosi bago ka nag-vape?
Matagal na, mga 2 taon yata eh.
Ah. Ito, may tatanungin tayong bago, ah. Ito, tatanungin natin. Ba, bakit ka ba nag-vape, ha? Bakit ka nag-vape?
Wala pa ako may...
Tangina mo, ha?
Muna ako ilagay.
Bakit ka nag-vape?
Wala, wala, wala.
Tangina, pakulkid ka lang ba? Bakit ka nag-vape?
Colgate.
Kaya, bakit ka nag-vape?
Wala, para cool kid lang, ganun. Baka sisikat eh.
Bakit?
Cool kid lang.
Paano ka lang?
Oh, pampalakas lang sa mga chicks, ganun.
Pang
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
mga chicks-chicks lang? Nakakakul ba pag ano, pag malakas ang usok sa bibig?
Oo, tingnan mo.
Ah, yun ang dahilan mo.
Oo, cool lang. Stress lang, ganun lang.
Okay, sige.
Oh, ang isang ka.
Oy, bakit ka nag-vape?
Wala, gusto ko maging cool kasi pinapractice ko din yung ano, yung usok papalabasin ko sa butas ng puwet ko. Butas ng puwet ko.
Butas ng puwet ko.
Alam mo yun? Kasi first time, baka first time kong magawa yun eh.
Yung ano?
Yung ano, pagkaipa ko sa butas ng puwet ko lalabas yung usok. Tsaka pangarap ko maging tambucho. Gusto ko yung malakas ano, malakas usok eh. Gusto ko maging tambucho paglaki ko.
Mga bobo!
Ah, yun lang ba? Yun lang ba dahilan mo bakit nag-vape ka?
Oo.
Wala kang silbi, no?
Wala talaga. Kahit konti lang eh.
Streamer ka ba? Ano ba yung ano mo? Pangalan mo sa ano? Di ba nag-i-stream ka?
Wala, pangalan ko rin.
Anong pangalan mo?
Eagleman.
<laughs>
Hindi ako nagpe-breakfast eh.
Hindi ka nagpa-breakfast?
Hindi. Hanggang ngayon wala akong breakfast.
Ito si Cool Kid to, no? Tignan nyo, ang galing, oh. Pang-ina, oh.
Cool.
Isang kaway ng mga Cool Kid dyan.
It's the one and only D-O Double G.
No? Tuwang-tuwa ang gago sa video niya. Halika nga dito, papakilala nga kita dito sa mga animal natin na to. Na, yan, siya po yung nagtitricks na, ano, yan, si Chema. Bati ka muna, Chema, sa kanila.
Hello mga animal.
Ayan.
Cool kid.
Yan. Matagal ka na ba nagtitricks? Sarado mo muna yung pinto, Kim. Maingay. Nakakausap natin si Chemar the Great. Siya pala si Chemar the Great. Yan. Bakit ba panay ano mo ng kamay mo dyan?
Ah, mannerism ko na to.
Ah, mannerism. Mannerism mo na pala yan, oh.
Ah,
Magkano katagal ka na nagtitricks ng vape?
hindi naman as in, ano, tricks. Cool kid ako eh.
Cool, cool, cool kid ka pala.
Cool kid ako eh. Cool kid ako eh. 7 months, ganun.
7 months, oh. Pero hindi ka naman minor, eh, no? Hindi ka naman minor.
Ay, hindi. 21 years old na ako.
Ah, okay lang yan. Pero ang tanong nga kasi natin dito kung ano ang dahilan. Ang dahilan mo pala talaga ay gusto mo lang talagang mag-tricks.
Mm.
Oh, kaya pinakita ko sa kanila para sabihin nila na ano eh, kahit cool kid ka, magaling ka pa rin mag-tricks, di ba? O yun, batiin mo na si ano mo, yung mga ano mo kasi madami rin akong followers eh. Batiin mo yung mga kaibigan mo, mga trabaho mo. Sabihin mo na lahat yan.
Hello guys. What's up? <laughs>
Ilang ganun ka lang bumati.
Oo. Bayad yung salita ko eh. Mamaya may utang na lang sa akin.
Okay na yun yun. Kaya palakpakan nyo nga pala si Chema. Woo! Tama na, tigil na, tigil na to. Kaya tatapusin na namin tong vlog na to, no? Ah, what's up sa inyo mga animal, no? Tatapusin na namin ang vlog na to dahil mga putang ina, gusto ko magmura eh. Gusto ko magmura, hindi ako sanay na hindi ako nagmumura. Kaya tapusin na namin to, ha. More power sa lahat ng nagbe-vape. Ano nga ba sabi ni Roger Rocker mo?
Paano masabi?
Pagtatapos na siya, pagtapos na yung vlog.
Hindi ko alam eh.
Tangina, di ba followers? Kanon? Idol natin yan eh.
Oo.
Sabi niya, support Filipino vloggers, motherfucker, di ba?
Nakalimutan ko eh. Support, support, <laughs> support, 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 support.
Support Filipino vloggers, ha?
Support. Support Filipino vapers.
Vapers yan, ha? Support natin yan, ha? Hanggang dito na lang si MaztahLei, ang sugo ng animal! Paano ba ako magpapaalam? Ikaw nga. Ikaw magtakip! One, two, yun na yun ang gagawin namin, ha? Magpapaalam na kami! Hanggang dito na lang kami!
Papala na kami.
1, 2, 3, eh!